Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, mabali kaya niya ang sumpa? Kung sino to at ano to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. Syempre lahat tayo excited sa darating na laban ni Chelsea Manalo sa Miss Universe. Meron pa siyang 5 months to go para mag-compete sa Miss Universe. Are you excited guys? Actually, hindi na 5 months eh. 4 months. June, July, August, September, October. So, 5 months pa. So, kayang-kaya yan. So, lahat tayo excited dahil syempre bagong putahe, bagong beauty, at bagong istorya na magaganap dito sa Miss Universe Philippines sa Mexico City. So, nung 1978, ginawa ang Miss Universe sa Mexico kung saan nanalo ang kauna-unahang pambato ng South Africa na nagwagi ng Miss Universe, di ba? At ito nga ay wala nang iba kundi si Margaret Gardiner. So, siya ang nagwagi noong July 24, 1978 sa Mexico. Siyempre, hindi pinalad ang Pilipinas na makasama sa semifinals. Ang mga nakapasok noon ay si Miss Peru, Mexico, Israel, Ireland, Holland, Chile, Belgium, Sweden, Colombia, Spain, United States, and South Africa, kung saan siya ang nagwagi. So, fourth runner-up si Sweden, third runner-up naman si Colombia, si Spain naman second runner-up, and first runner-up noon si Miss USA, at ang nag-title nga ay South Africa. So, kung iisipin mo, walang nakapasok na Asian. So, ayun, walang nakapasok na Asian. So, walang nakalusot na Asian na talagang tulad ng Asian ngayon na matitindi, katulad ng Vietnam, Philippines, Indonesia. So, yun, wala sila dito. But, noong 1989, muling naulit-uli ang Miss Universe sa Mexico, kung saan naman ang nanalo ay syempre ay si Angela Visser ng Netherlands, kung saan talaga namang masasabi ko ay napansin ang beauty ng Europe noong 1989 dito sa Miss Universe na kung saan ginawa sa Mexico. Syempre, ang top 10 noon ay si Venezuela, Jamaica, Germany, Finland, Chile, Mexico, ang fourth runner-up, third runner-up naman ang Poland, and then second runner-up naman ang USA, at first runner-up naman ang Sweden, at syempre ang nag-title ay Netherlands. So, napansin ko lang noong 1978 saka noong 1989, favorite ng Mexico ay mga taga, ano, tawag dito, taga Europe country. So, yon. Kaya Europe ang nanalo. Kasi noong nakaraan din na ginawa ang Miss Universe sa Mexico nung kauna-unahan noong 1978, puro halos Europe din talaga yun na mayagpag, saka syempre may mga Latinas. So, yon. At etong pangalawang pagkakataon na ginawa ang Miss Universe sa Mexico, hindi din nakapasok ang Asia. Di ba? Wala din eh. Oo. So, yon. And then, of course, ito na napanood ko na to. 1993, kung saan ginawa ang Miss Universe sa Mexico, kung saan ang naging pambato natin ay si Dindi Gallardo. So, yun na, doon na ako nag-start manood ng Miss Universe, 1993, kasi parang namulat na ako. Nakikita ko lang noon kasi bata pa ako. Pero yun talagang nagseryoso ako na mag-start manood ng Miss Universe 1993, kung saan nagwagi ay si Miss Puerto Rico, si Dayanara Torres, na talaga naman naging favorite na queen ko siya kasi ang ganda-ganda niya talaga. So, top 10 ang pinili nila. Nakapasok sa top 10 ay Spain, Finland, Czech Republic, Brazil, United States, India, Australia, Venezuela, Colombia, Puerto Rico. Ito yung time na namamayagpag yung India na talagang isang dekada sunod-sunod sila na talagang ayun na pumalo na talaga sa Asia. Ang matinding kalaban ng Venezuela ay ang India. So, na si Dayanara Torres, dati siyang third runner-up sa Miss International at nagwagi ng Miss Universe. And then, syempre, naulit-uli ang Miss Universe sa Mexico. Ito yung pang-apat na pagkakataon. So, ito ay noong 2007. So, yon. So, natatandaan ko to dahil talagang ito ay tinutukan ko ng bonggang-bongga at sobrang saya ko dito. So, ang mga nagwagi ay syempre, Mga pumasok sa semifinals noon ay si Ukraine, Thailand, Slovenia, Denmark, Czech Republic, Kenya, Nicaragua, Mexico, India, Angola, United States ang nag-fourth runner-up, and then of course South Korea naman ang third runner-up, Venezuela, Brazil, and Japan ang nagwagi ng Miss Universe noong 2007. At ito nga, wala nang iba kundi si Riyo Mori. Yes! At dito na talaga, sobrang panalo talaga ang Asian Beauty dito kasi pumalo sila ng bonggang-bongga. Andyan si Thailand, nandyan si India, nandyan si South Korea, and Japan. Na talaga naman, ang ganda-ganda dito ni South Korea. And then, ang ganda-ganda din syempre ni India. So, yon. So, apat na Asia. At saka si Thailand, maganda din dito sa Thailand. So, yon. So, ang nagwagi ay Asian Beauty na si Riyo Mori. So, ngayon taon na to, ulit-uli ang Miss Universe sa Mexico. At ang sinasabi nga, nako, maalat ang Pilipinas pagdating sa Mexico. So, anong masasabi ko dyan? Siguro ang masasabi ko lang dyan, syempre yung during nung time na lumalaban yung mga pambato natin, siguro nagkataon lang yung pambato natin ay hindi kabog, kaya hindi nagustuhan. So ngayon taon na to, ayun nga, marami nagsasabi, nako, may El Tocuyo tayo ng bonggang-bongga dito sa Miss Universe. Sana ang ipinadala natin si Miss Taguig o kaya si Miss Ahtisa Manalo. Ako naman, ang masasabi ko naman, bakit naman tayo may El Tocuyo kung magtatrabaho naman ng maigi ang kandidata natin? So, yun nga yung sinasabi ko, kailangan syempre mag-focus ng maigi sa training, sa matinding paghahanda. Sinabi naman nila Osmel na dapat ang kandidata i-train ng bansa nila para pagdating sa Miss Universe, makita yung performance na mas kabog, mas bongga. So, kailangan paghandaan ng maigi, syempre, ni Chelsea Manalo at saka ng team ng Miss Universe Philippines, yung laban ni Chelsea Manalo sa Miss Universe sa Mexico. So, kailangan talaga ihanda nila ng bonggang-bongga yung mga materyales na gagamitin, pagplanuhan ng maigi at higit sa lahat, syempre, nandoon yung suporta talaga ng organization doon sa kandidata. Ayun yung napaka-importante. Kung tatanungin mo ko kung may ibubuga ba yung kandidata natin ngayong taon na to dito sa Miss Universe, yes, meron naman siyang ibubuga. May charm siya, may ganda, and then mayroon naman siyang katawan at higit sa lahat, napaka-authentic ng pambato natin. Alam mo yun, yung authentic siya sa sarili niya. And then naniniwala ako, yung merong personality Personality yung kandidata natin, ay yun yung ilalaban niya sa Miss Universe. Kaya naniniwala ako na kung tutuusin, kung paghahandaan lang talaga ng bonggang-bongga, ay kayang makipagsabayan o makayang manalo ng pambato natin sa Miss Universe. Basta i-prepared lang nila ng bonggang-bongga yung performance, i-level up nila yung performance. Pero syempre kung aasahan lang nila yung team ng kandidata, eh medyo mahihirapan yung galawan nito. So kailangan to ng matinding suporta talaga, ng gabay, syempre, ng mga matitibay at matitinik na talagang, alam mo yon, na mentor dito sa Miss Universe Philippines, di ba? So, kailangan yan para pagdating sa Miss Universe, makaariba siya ng bonggang-bongga. Pero syempre, kung pababayaan nga naman yan, eh wala naman talagang mangyayari. So, naniniwala ako na pagpaplanuhan nila ng maigi yung laban nila sa Miss Universe and then kaya niya i-break yung sumpang yan na hindi tayo napapasok sa semifinals pagdating dito sa Mexico. So kahit sabihin pa natin, ito na eh, panglimang pagkakataon to na possible na ma-El Tocuyo tayo. Pero kung tutuusin, kung pagtatrabaho lang niya ng maigi ng Pilipinas, hindi tayo mabibigo na makapasok sa semifinals hanggang sa makarating tayo sa dulo ng competition. Kasi yung kandidata naman natin may kumpiyansa sa sarili, buo ang loob, ando doon yung determination niya, plus nando doon syempre yung angking ganda niya bilang isang Pilipina, at higit sa lahat syempre yung suporta ng sambayanang Pilipino ay talaga namang maaasahan mo yan na ibibigay yan ng bonggang-bongga ng ating mga kababayan. Kaya naniniwala ako na kaya nilang ipanalo o kaya nila tong baliin kung ano man yung mga sinasabi nilang sumpa dyan na ano, eh bakit naman si Miss Japan nung 1978 saka nung 1989 to 1993, di ba? Wala naman sila dun sa listahan na nakakapasok. Wala ngang Asia. Nakapasok lang ang Asia noong time ng 1993. Pero yung dito sa 2000 ano, sa 2007, eh bakit naman nagustuhan nila si Miss Korea? Bakit naman nagustuhan nila si Riyo Mori, di ba, ng Miss Japan? Imagine mo, Japan pa ang nanalo. Eh bakit nagustuhan nila si Thailand? Oh. So ibig sabihin, basta nandoon lang yung kandidata na alam mo yun na meron siyang charm, meron siyang beauty, meron siyang everything, di ba, na hinahanap nila, ay hindi imposible na makapasok ang kandidata at makarating sa dulo. So wala yan sa sumpa at wala yan dahil maalat tayo sa Mexico. Nasa performance ng girls natin yan. Sabi nga noong 2007, si Ana Licaros ay matalino pa nga at saka maganda din naman, pero Miss Photogenic lang daw ang nakuha. Aba, nagpagpasalamat tayo at napansin tayo doon sa Miss Photogenic, di ba? So, dito, naniniwala ako sa kandidata natin na kakayanin niya yan. Yung mga frontrunner nga doon sa ano, natalo niya eh. Oh. So, kaya niya pang, ano, ibig sabihin, kaya niya pang ikabog yung kanyang laban dyan sa Miss Universe. Basta magtiwala lang siguro talaga tayo sa kanya, sa organization, and then nasa trabaho talaga nila yan. Maniwala kayo, kaya niyang pumasok sa semifinals basta sama-sama tayo at magtutulong-tulong tayo para sa kandidata natin at higit sa lahat, syempre, paghandaan nila ng bonggang-bongga. Yun yung importante doon. Basta meron silang laro, mananalo sila dyan at makakapag ano sila sa bayan. So, yun yun. So, yun yung kailangan gawin ng Pilipinas. Kumbaga, parang kung magtutulong-tulong tayo at magsasama-sama tayo at magkakaisa tayo, plus yung organization ng Miss Universe Philippines, tatrabahuin niya ng bonggang-bongga, pagpaplanuhan nila yung game plan nila, and then yung kandidata natin, sipagan mag-training, winner tayo dyan. So, yon, ganon. Ako naniniwala ako na hindi imposible na makuha natin ang corona ng Miss Universe sa pamamagitan ng laban nito ni Miss Chelsea Manalo. Basta gawin lang nila yung makakaya nila. So, kumbaga, basta magtrabaho sila at walang imposible nga sa itaas. Diba? So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Tingin ninyo, mafa-follow kaya ni Chelsea Manalo ang sumpa ng katulad ng mga na-experience ng mga lumaban dyan sa Mexico na kandidata natin na galing Pilipinas? Or babaliin niya yan ng bonggang-bongga? So, yun guys. Bakit? Dito nga sa Miss Universe, sino bang nagsabi na siya ang <laughs> mananalo, di ba? Kumbaga, na-break niya nga yung ano, yung mga iniisip ng lahat na ang mananalo dito ay front runner, o, di ba? Pero nabali niya yun ng bonggang-bongga. At sino mag-aakala na papasok ang isang napakagandang dilag ng Bulakeña dito sa competition ng Miss Universe Philippines? Kumbaga, isang example na to si Chelsea Manalo sa mga ipinakitang halimbawa na kaya niya talagang i-break yung lahat. Kumbaga, nasimulan niya na dito sa Miss Universe Philippines, naniniwala ako na kaya niya rin talaga ituloy-tuloy yan sa Miss Universe, na baliin, i-break ang mga ganyang mga pananaw natin. Diba? So, yon. Kaya, laban lang Pilipinas, kaya natin to. At magtiwala tayo sa pambato natin. So, ibigay natin yung tiwala natin 100%. So, yon.
Ako naman, sinabi ko naman sa inyo kung sino ang mananalo, so suportahan ko yan ng bonggang-bongga na ako mismo ang mangunguna na sumuporta sa ating pambato. Sabi ko nga, syempre, Miss Universe Philippines, may mga kanya-kanya tayong nakikita. Pero pagdating na dito sa Miss Universe, iisa lang naman yung kandidata. Halimbawa, suportahan mo yung hindi naman sasali. Syempre, nandirito tayo sa kung sino yung sasali. Yun yung ating susuportahan. So, yon. Kaya guys, ano guys ang tingin ninyo? I-comment below lang ninyo. So yun guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. Paalam. Thank you guys.